Yung mga yung may panikit, ito muna, yung may panikit.
Yan ang pinakakanto ng EDSA sa kanitong uh, Chino Roces or uh, Pasong Tamo Extension. Nakakita nyo naman kanina, dito, dito mismo, na-capture ng video na dito sila nami-make up ng pasahero at uh, meron pang barker. Naharangan na nila itong kalsada, pati itong bike lane. Araw-araw na itong popostehan ng uh, S O G Strike Force ng uh, M M D A. Itong uh, kaba ng uh, Pasong Tamo or Chino Roces hanggang doon sa may boundary ng uh, Makati at uh, Taguig area. Ito sa may tulay. Bali naghati ang team at uh, tayo nga papasadahan itong uh, kaba ng Chino Roces hanggang uh, Pasay. Tapos yung uh, ibang team naman nandoon sa vicinity ng uh, Manila at uh, Pasay. Uh, lalo na doon sa Senate area. Yung isang uh, team naman umalis na kaya pang uh, six thirty ng umaga at uh, pinostehan na yung uh, boundary ng uh, Taguig at Makati doon sa may tulay. At ngayon ay nine ng umaga at uh, papasadahan natin muli at bago tayo dumiretso ng Pasay. Ngayon ay uh, October eleven, twenty twenty-four. Yun na nga, nasabi ko na yung oras, nine ng umaga. Parang wala yatang uh, tao sa loob. Yun. Ah, kumakain daw. Yun nga lang, nagpark siya sa maling lugar. Na matitikitan na yan. Malapit na tayo sa boundary ng uh, Taguig at Makati, doon nga sa may tulay. At sa oras na nine oh five ng umaga, medyo maluwag na ang traffic. During uh, rush hour, itong uh, lugar na ito ay uh, matraffic. Ay alam nyo naman yung uh, dalawang lugar na ito, Makati at Taguig, ay uh, isa sa mga maunlad na syudad. Hindi lang ako nakakasama dahil uh, nag-i-edit ako ng uh, video.
Kaya pagka may nagpa-park na ganito, lalo na pagka naharangan talaga ang kalsada, ay nagko-cause ng traffic. Matitikitan lang ang mga ito dahil uh, ang mga tow trucks nasa Pasay na at doon na magkikita-kita. Ito, walang mga nakapark dito. Itong uh, vulcanizing shop na ito, eh, talagang uh, lagi na dyan. Wala yung scope na hindi makukumpiska or uh, masisira o makukuha yung mga gulong. Pakita ko lang sa inyo yung uh, update nitong uh, bagong uh, Senate uh, building na matatagpuan yan dito sa uh, Chino Roces at sakop na ng uh, Taguig. Nasa Taguig na nga pala tayo. Ito na yung kanto ng, uh, ito na yung Gate three. Yung pakaliwa papuntang B G C. So kakanan tayo papunta ng Pasay. Yung mga madadaanan dyan obstruction, ayun, uh, hihintuan. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay October eleven, twenty twenty-four at sa oras na nine thirty ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir uh, Gabriel Go. Dito sa may, uh, andito tayo ngayon sa may uh, kahaba ng uh, Andrews Avenue at sa tapat ng Airport Terminal three. Nag-U-turn dito. Malapit lang dito sa may uh, Barangay one eighty-three. So itong nakikita nyo na ito, yan ang uh, Newport area. So ito yung pagpapatuloy ng uh, clearing operation dahil nag-start tayo dito sa may uh, Chino Roces, sakop ng Makati at uh, Chino Roces, sakop ng uh, Taguig area. Ongoing na pala yung ramp. Papunta yan doon sa may uh, Airport uh, Terminal three. Papakita ko sa inyo ha. Ibabaw yan dito sa N A I A X. So asahan na natin yung uh, traffic dito. Ayan, sinasabi ko, paikot yan doon. Doon ang patak niya sa ramp, paakyat ng Airport Terminal three. Yung lugar na yan, ayan ang uh, Airport uh, Terminal three. Ito naman ang Newport. At uh, nadaanan ito mga jeepneys dito sa Barangay one eighty-three na dito talaga namimik up ng pasahero or nagwe-waiting sa tapat niyan. Tadtad yan dito.
Dito lahat sila nakatapat. Meron pa yan dito mga signage eh. Oh, ayan oh. May signage pa yan dito. Meron pa yan dito. Nakita na natin yan nung nakaraan eh. Na may uh, hinatak na kotse na pamangkin daw ng kapitan. Pero nahatak din. Ayan oh, dapat ma... Ano yan, makita yan. So, ayan sila. Tatlo. Ah, nakaalis na yung isa. Ayun, nakaalis na yung isa. Ayun na. Tapat mismo ng barangay ito. Saka meron din isang uh, kotse. Unattended dito. Ah, ito na pala yung may-ari. Ayan, malinis na. Nasa Andrews Avenue na tayo. At uh, papunta tayo ng uh, airport or baka kumana ng tramo. Sa oras na eleven ten ng umaga, kumana ng team dito sa may kahabaan ng tramo. Ang labas ito, EDSA. May nadaanan na namang mga nagpapahinga dito sa ilalim ng tulay. Ah, hello! Ah, ingat! Dalawa, dalawang sasakyan. Ito, andito naman yung mga may-ari. Kaya matitikitan at uh, hindi na mahahatak. May nasampa na pala. Dito galing. Yun yung may papel na yun. Ito naman, na uh, tikita na lang dahil andito yung may-ari. Dito yung uh, nagka... Ah, hello! Kumusta? Oh, yeah, malinis na, oh. Ah, hello! Natatandaan nyo nakaraan linggo, sila yung mga nakumpiska ng mga excess material, yung mga bakal na nagkaroon ng uh, iringan. At uh, may namalo ng uh, bakal sa scoop. So, yun, tingnan nyo, malinis na. Magmula doon sa nagkagulo nung nakaraan linggo, yung nagkasagutan, ito, libre na yung sidewalk.
Di ba? Libre ng lakaran, mas ipapano. So, ito na yung ilalim ng tulay na marami nakapark noon. Wala na rin yung mga street wheelers dito. Ayun, meron pa. So, mag-U-turn ng team. Babalik ulit dun sa may Andrews Avenue. Oh, ayan. Yan yung uh, nakausap ni Sir Gab, yung uh, kapitan dito. Wala na rin yung uh, nakatira dyan, saka yung uh, tricycles o tricycle. Kung matatandaan nyo, noong nakaraang linggo, ito, natikita na rin ito. At uh, dito yung driver, kaya inayos. Ito rin yata yung van, saka yung uh, kotse. Pareho. Matitikitan ulit itong dalawang sasakyan.
Sabihin, nakasanayan nyo na mag-illegal park sa bangketa.
Yung pagawaan kasi ito, sir.
Di po kalalabas lang po.
Kahit napagawaan yan, hindi naman, hindi naman, sige, relax ka lang.
Kahit po re- i-review po natin sa C C T V.
Kausap ko si tatay, ha? Saglit lang. Huwag tayo sabay-sabay. Bangketa to, kahit natindahan pa to, kahit pagawaan.
Yun, sir, oh. Kalalabas lang yan, sir. Linabas lang kasi nga, ano, pahalukot din yung loob sa ibaba.
Ah, so dito kayo gagawa.
Bali, ano lang, sir, temporary kasi may papasok kasi.
Di po.
Ang
Nilabas lang.
Papasok po.
bangketa po, kahit temporary, hindi po pagawaan yan.
Sir, baka pwede, sir. Ngayon lang kami mag, ano, hingi ng pakiusap.
Ay, hindi po. Hindi po pwede. Nag, nakiusap ka na po sa akin ng isang araw.
Opo, nung last, opo, pasalamat nga ako na ano po.
Opo, pero uh, pangalawang pakiusap, hindi na po po pwede yan. Alam niyo na yan, sinabihan ko na kayo.
Hindi kasi maiwasan, sir, eh. Pagawaan kasi, sir, eh.
Sir, hindi po. Responsibilidad niyo na ang pagawaan, ample parking space.
Ganun, ganun din po.
Ang bangketa, hindi po.
Alam po namin, sir, pero talagang ano,
Kawawa, sir. Kami naman di kawawa. Tauhan lang din po kami rito.
Eh, o sige, kung tauhan na kayo, hayaan nyo na. Ito namin. Hayaan nyo na lang yung may-ari mga problema.
Eh kami din po po nag pinagbabayad ng nila dyan eh.
opo.
Eh, ano magagawa natin? Ginagawa nyo extension ng talyer yung bangketa.
Yun nga, sir, eh.
Hindi naman po pwede.
Di po sir, magkakaruwas po sana. Nilabas lang po namin yun sir para ano po lang.
Nilabas lang po, saglit lang po yan. Paglabas. Kaya lang po, kalalabas lang yan, sir.
Halika. Turo ko sa'yo. Halika, halika. Para kayo naman makaramdam.
Hindi, alam namin, sir, may, ito, may ordinansya talaga.
Kayo makaramdam. Hindi, hindi lang about ordinansa.
Opo.
Pag ikaw ba naglalakad dito at sa daming kotse, hindi ba abala to?
Opo. Opo. Oo.
Napupunta ka sa kalsada?
Yes po, oh, alam po namin yun.
Di ba delikado? Oh.
Alam po namin yun, sir.
Oh. Yan lang ang pag-uusapan natin. Konsiderasyon sa mga taong gumagamit ng bangketa.
Yes, sir.
Hindi naman po pwede sa lahat ng oras.
Oo, negosyo, di ba?
Yes, sir.
Gagawin yung extension, dito kayo magkukutkot ng pangilalim.
Hindi na maulit yun, sir. Basta, sir. Pasensya na po tayo.
Hindi po. Kung meron po kayong lisensya, titikitan namin, alisin nyo.
Ah.
Pag hindi nyo po, kung hindi nyo po maalis yan, hatakin ko po.
Sir, meron pong lisensya. Sir, kasi nung nakaraan kasi, hindi pa natubos namin yung ano.
Yun nga po eh, natikitan na kayo last time, it did not even serve as a warning o hindi po kayo natuto man lang.
Opo. Kaya nga.
Pinagsabihan ko na kayo, bangketa, hindi naman po parkingan yan. Kahit temporary, hindi po kami papayag. Ma-violate po to.
Yes, sir, hindi na maulit po, sir, pag ganito, ano, sir, kasi alam namin napaka-higpit ngayon, dahil especially may nakalagay tuwing na ordinansya natin ngayon.
Eh bakit pa rin natin nilalabag?
Eh, sir, kasi nilabas lang eh. Kumain kasi yung driver.
Sir, sana maintindihan niyo yung pupunto ko.
Opo, sir, naintindihan po namin, sir.
Kahit saglit lang po yan, ang bangketa, hindi po yan pwede maging temporary, car wash, kung ano man kukudkurin nyo, hindi po pwede.
Opo. Opo. Yes, sir.
Kung gusto nyo, titikitan namin lisensya nyo, ipasok nyo po yan. Pag hindi nyo po ipapasok, hatakin po namin.
So, kailangan talaga yung ano, sir, hindi na pwede madala sa ano.
Opo, hindi po pwede.
Yeah, okay.
Itong van na ito, uh, nakita nyo kayo na tinikitan ulit at uh, may papasok ulit dahil nandito yung driver. Ngayon itong isa ang mahahatak dahil si Kuya ang uh, magpapasok ng van. Ito naman walang driver. Sabi niya siya na raw magpapasok. Yun nga lang, hindi pwede dahil hindi naman pwede nga tikitan ng uh, isang lisensya ng dalawang ticket. Kaya itong mahahatak. Walang pinagkaiba yan sa dalawang sasakyan, isang may-ari. Ito na lang daw ang titikitan at uh, yun na lang van ang hahatakin.
Eh, may lisensya pala, sir, yung isa, kinuha lang.
So ito yung may papasok. Pero itong van ang mahahatak dahil uh, hindi maipapasok ito dahil sira. Kaya kinonsider na itong uh, stalled vehicle. Pagawaan kasi ito eh. O yan, libre na yung sidewalk. Ganyan din ang ginawa nung nakaraan eh. Pinasok lang, tapos nilabas ulit. At walang nahatak. Ngayon may mahatak na itong van. Sa oras na eleven forty-five ng umaga, nandito na tayo ulit sa may kanto ng Tramo sa kanitong Andrews Avenue. Ito, kumanan, papunta ng uh, airport. Or baka uh, dumiretso ng uh, Quirino Avenue or Baclaran. Ito yung papunta ng Domestic Road or labas ng uh, N A I A Road. Didiretso, didiretso dito sa Airport Road. Dahil dito yung mga tow truck.
Nandito na tayo ngayon sa kanto ng uh, Airport Road at uh, Quirino Avenue. Yun, kumaliwa sa Quirino Avenue. Ito, pinagsabihan na ito ni Sir Gab nung nakaraan. Itong tindahan na ito. So, ayun na yung uh, G R S. Uh, wala na, wala na nakaharang doon sa tapat nila.
Sabihan na kita, itong araw. Paano yan?
Pinagsabihan na ito nung nakaraan.
Tanggalin niyo yung mga paninda niyo, yung mga kaldero. Kumana ako kahapon, nandito ko eh. Dito. Nandito to.
Yung sa kabila, yung uh, hello!
Tanggalin niyo na yan. Isa niyo na.
Hi! Kukumpiskahin na lang yung mga, ayan, yung trapal, kung ano pa. Basta yung paninda, ibabalik.
Dito pare sa malilim. Dito sa lilim. Para hindi na matuman yung kinain niya. Kaya yung tangke. Wala, patay na.
Matutubos naman ito, pero walang bayad. Or uh, walang bayad ang pagkuha niyan. Sa oras na twelve noon, nandito pa rin tayo sa Quirino Avenue at palabas tayo ng uh, N A I A Road. Di natin alam kung kakaliwa or kakanan. May nahatak pala dito sa kaliwa. After ng uh, Quirino Avenue, kumanan dito sa uh, N A I A Road. Kumanan sa Roxas Boulevard. Pagkanan sa Roxas Boulevard, ito, may mahatak. Naangklahan na pala. Ay, hindi. Dumating na may-ari.
Kaya, bawal na ito parada. Bawal. Kasi ano ito eh. Hindi pasok sa loob.
Ito, katulad nito, dito na may-ari. So, hindi na ito mahatak. Dahil uh, nilalagyan pa lang ng angkla. Matitikitan na lang itong dalawang sasakyan.
Okay, diretso tayo. Paglampas lang itong uh, footbridge, ayan ang uh, Nobu. Tapat lang yan ng City of Dreams. Ito, may mga hatakin dito. Ang oras ngayon ay twelve twenty ng hapon. Ang napagkasunduan dito, yung may driver, titikitan. Yung walang driver, mahahatak.
Leeway para may malakaran ng mga tao. At makikita natin kung ang tao ay maglalakad papunta doon sa kabilang building, they have to walk on the bike lane instead of the sidewalk. So, ang issue dito is the safety.
So ito sir, wala mga driver to.
Ah, yung mga walang driver, matotoo po yan. Pag may driver naman po, titikitan natin ang lisensya, but they have to remove the car at once.
So, iwanan na natin yung mga S U V doon. Dahil uh, pag-aatake na yun. Meron din nagwawala dito. Dito rin may nagwawala eh.
Tapang pa. Ganda namin yung ano.
Kaya yun.
Pinili yan. Dahil ko na po sa'yo, ha? Pinili yan.
Pare.
Tiram.
Sige, sige pa.
Pinagpuyatan yan.
Sige pa.
Boss, boss, hey.
Sige pa. Sige pa.
Tama na, kanina pa ako awat na awat sa'yo.
Sige pa.
Sige na, tama na.
Relax ka lang.
Ah, relax ka lang, kuya.
Tumigil ka na.
Relax ka. Huwag ka masyadong kuwan, mainit. Go muna, tol.
Respeto tayo ng konti ha. Mga uniforme yan. Naka-uniforme yan. Relax ka lang. Akong kausap mo. Relax ka lang. Mga naka-uniforme pa rin yan. Konting respeto. Bakit kasi kayo nandito? Ba't ba kayo nandito, kuya? Pinayagan ba kayo magtinda dito?
Wala kaming magustuhan na iba eh.
Hindi, ang tanong ko nga, pinayagan ba kayo magtinda dito?
Saka nagbabayad, nagbabayad naman din kami.
Kanino?
Nagtatax kami sa barangay.
Paano kayo magtatax? Eh, wala, wala namang business permit.
May, may, may,
May business permit ba kayo?
wala, may ticket lang, binibigyan kami ng ticket tuwing gabi.
Para payagan kayo magtinda dito sa bangketa.
Mag, magpisto, makapisto lang.
Nako, hindi pa pwede yan. Ang pagbabayad ng buwis o tax, dapat yan, registered kayo na may business permit. Ngayon, ang bangketa, kahit kailan hindi yan pwedeng gawing extension ng tindahan. Siguro, pwede kayo magtinda. Medyo looban, walang problema yan. Pero ito, bangketa, hindi po pwede to. Ilang beses na rin kayo dinadaanan dito, di ba? Pagsabihan na rin kayo dati.
Sabi ko naman sa kanya, mamaya ililigpit ko kasi madami yan. Hindi ko naman yan kaya, pag ako lang ang mag-isa kasi madami yan.
At ito nga ang problema, kuya. Kasi nga, ilang beses na kayo dinadaanan, paulit-ulit na lang tayo.
Ano pang gagawin natin, di ba?
Wala naman ako magawa. Pag sabihin niya na aalis, aalis naman ako. Pero mamaya, kasi ililigpit ko muna yan.
Ako, ganito yan na, kasi pag may clearing tayo ng sidewalk at paulit-ulit na tayo, hindi naman po pwedeng lagi na lang na, sige kayo magligpit. Kasi ang mangyayari niyan, pagligpit nyo, balik kayo, di ba? Aminin man natin o hindi eh. Kung gusto nyo magtinda sa looban, wala tayong pag-uusapan kung papayagan kayo. Pero dito, bangketa to, national road to, highway to, hindi po pwede.
O, sige.
Kung ano man yung mga nandyan, yung kaya mong ligpitin, ligpitin mo.
Ililig.
Yung iba po dyan, makukumpiska po yan. Pero yung mga paninda, huwag ka mag-alala, hindi namin kukunin ang paninda.
Oh, hindi po, sir.
Iwan namin ang paninda.
Kasi ayaw po ng kariton, kabibili lang po niya eh.
Alin?
Ayun, bago lang po yan eh.
Eh, kasi bakit nyo iniiwan sa bangketa?
Dito po namin yung kinukuha lahat, pati pangkain, panggastos, pang araw-araw.
Walang, walang problemang magbenta kayo.
Sa akin naman, pag matapos ko mailigpit, aalis naman kami. Hindi naman sana kunin lahat, hindi naman sana kunin ang gamit. Kasi wala na kaming gagamitin eh.
Ito, ito mawalang galang na ha, pero sa kasamang palad, liligpitin nyo, ibabalik nyo lang din mamaya pag alis namin. Diba?
Oh, pero hindi na kami dito aakyat.
Hindi talaga pwede kasi bangketa to. Kung ano man yun nandyan, ligpitin nyo, alisin nyo yan. Hindi kayo pwede sa bangketa. Sa susunod, ito ha, sa susunod, pag bumalik ako dito, kung ano man makita ko yan, wala tayong pag-uusapan, kukumpiskahin ko.
Pero ang sa akin lang, oh sige.
Ha? Kung ano man yung na naisampa, yan na yan. Ito, kayo magligpit. Okay? Nagkaintindihan tayo.
Okay, pero sa akin lang ngayon, hindi naman sana kunin pati ayun ng kariton kasi bago pa lang yun eh.
Ayan, kung ano man yan nandyan, sige, kayo na magligpit.
Ayun kasi kinuha niya kasi yan eh, pinilit, eh, sinira pa niya eh.
Kasi pag naisampa na, hindi na pwede yan. Obstruction kasi kayo sa bangketa.
Sir, kasi sa akin naman sir, sabi niya, iligpit mo muna yan doon, eh, linigpit ko, tapos bigla niyang kinuha, tapos na kayo doon.
Kasi nga, pag nasa sidewalk tayo, ano man ang nakahambalang, kinukumpiska yan. Kasi nga bawal sa sidewalk.
Alam ko naman,
Ngayon, kung meron nag, naniningil sa inyo, eh ako na po nagsasabi sa inyo, mali po yun. Dahil hindi naman po pwedeng gawing tindahan ng bangketa. Tingnan mo naman, saan na maglalakad ang tao? Kung kayo, may anak kayo, papayagan nyo ba maglakad din sa kalsada? Mamaya mahagip ng kotse, di ba? Hindi. Sana maintindihan nyo, saka relax ka lang, huwag ka naman violente. Huwag tayo mong babato para naman tayo hindi tao.
wala akong binato. Humawak lang ako ng bote, totoo yan. Humawak lang ako ng bote.
Oo. Kaya huwag ganun kasi hindi naman tayo dapat agresibo, di ba?
Pero wala akong binato.
Pare-pareho tayong tao. Ay ito, sa susunod pagbalik ko at meron ako makita niyo, kukumpiskahin ko ha, wala tayong pag-usapan. Kung ano man na isampa, yan na yan. Ito mga naiwan, iligpit nyo na. Pwede? Mag-umpisa na kayo?
Pero sir, yung kariton,
Ito pala nirereklamo ni Kuya, yung postcard na gusto niyang uh, ibaba. Eh sabi ko nga kanina, makukuha naman yan na walang bayad doon sa Tumana. Ang oras ngayon ay uh, one P M After natin sa may uh, Roxas Boulevard, yan sa may malapit na sa Baclaran. Nandito tayo ngayon sa may uh, Gil Puyat at sakop ng Pasay or Buendia. At nadaanan itong isang van. Ayan, ito yung pinakalinya eh, ng sidewalk. Ayan, itong sidewalk na yan. Naharangan niya na. At talagang uh, iniiwasan na ng tao itong uh, van or hindi na malakaran yung sidewalk. Dito na sila dadaan sa kalsada. So hanggang ngayon, wala pa yung may-ari nito at uh, posibleng mahatak. Ngayon ko lang napansin. Kaya pala dalawa yung towing truck dito. Hindi lang pala itong uh, van ang mahahatak. Mayroon pa pala sa kabila. Hindi ko napansin kanina.
Palit no, palit, palit. Palit na lang.
Ito. Ayan. Itong uh, kotse.
Lagi ma, ma'am, dito oh. Akin na sabi. Nag-agas yung puti.
Yung nakikita nyo na yan, yan ang uh, Gil Puyat uh, L R T station. At uh, katatawid lang natin dyan. At uh, nandito pa rin tayo sa kahaba ng Gil Puyat. At dito, may uh, footbridge. At sa ilalim niyan, ang daming motor. Bawal na bawal pong mag-park dito sa ilalim ng mga footbridge or tulay. So yung maiiwan dyan at uh, unattended, masasampa sa tow truck. Bukod sa bawal mag-park sa ilalim ng tulay or nitong uh, footbridge, ito ay uh, part pa rin ng uh, sidewalk. Isa ang naisampa. So, ang iba, nandiyan lahat yung mga may-ari. Tara, diretso tayo. Ang oras ngayon ay one thirty ng hapon. After natin sa uh, Buendia or Gil Puyat, nandito tayo ngayon sa may kanto ng uh, Bautista sa kanitong Zobel Roxas. Pagkatapos natin sa Zobel Roxas, kumaliwa dito sa may Osmeña Highway, northbound. At unang nadaanan itong uh, sasakyan na naka-illegal parking dito sa expressway. At pinagitnaan pa itong bike lane. At uh, ito mahahatak na.
Ito naman, na tikitan. At mayroon pa rin pala doon sa unahan. Nahatak na pala itong nakapagita sa bike lane. Ito yung natanaw natin kaninang isang sasakyan na kulay blue. Lumabas na yung may-ari. Yun nga lang, ayan, sinasampa na. Sasama na lang daw sa Tumana, Marikina nang uh, matubos na niya ang kanyang sasakyan. Ang oras ngayon ay alas dos ng hapon or uh, two P M. Okay, back to base tayo at uh, tayo manananghalian na.